Dadaanan ko.
Nasa karagatan, aahon muli ang kanyang pangalan. Ang kanyang kwento muling bibigyang buhay ng isa sa mga pinakasikat na aktres ng kanyang henerasyon. Abangan ang kanyang paglangoy sa Primetime Bida, Dyesebel.
Ninyo po, Ama Pura. Ako po si...
Dyesebel?
Nais ko po sana.
Magkapaa.
Paalam niyo po na ayoko po kayo biguin.
Nalaman?
Pero buo na po ang desisyon ko. Gusto ko po talaga maging tao.
Ang mahiwagang kwintas ang magbibigay sa iyo ng mga ninanais mong mga paa. Pag sinuot mo ang kwintas, wala ka ng buntot.
Hindi lang daw ang di umano buntot ng sirena ang kanilang nakita. Pati na rin daw ang ulo nito.
Parang ulo na parang sumilip na nakatitig sa akin. Sobrang natakot po ako.
Titigang maigi ang litrato. Paano nga ba maipapaliwanag ito?